Oh. So, konting-konti na lang para makita nyo yung texture ng ating kalabasa, medyo pa matigas. So, kapag ganyan, hayaan lang natin siya ng hayaan na. Ang magandang nakangiting hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil talagang tinotodo ko na habang andito sa Pilipinas si Boggskie, magluluto tayo ng ginataang hipon na may kalabasa at sitaw. Hindi man namin ito nagawa ng aking assistant na si Cathy, pero dito sa bahay mismo ni Boggskie, gagawin natin yon dahil nga natatakam ako sa mga ganitong uri ng pagkain. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin at para makita nyo lang ang aming mga ginagawa. Ating mga sangkap, hindi mawawala yung ating hipon, coconut milk, sibuyas, luya, bawang, kalabasa, sitaw, paminta, may fish sauce at mantika. Handa na naman si Boggskie sa isang panibagong recipe. Sana yung ating pan, pwede na tayo maglagay ng mantika. Ready na, pwede na natin ilagay mismo yung ating mga hiniwa tulad ng bawang, sibuyas, at yung ating luya. Dahil nga, iyan yung ating isa sa mga magpapalasa sa ating luluto. Guys, iantay lang natin siya kahit papano mag golden brown. Ang ilalagay naman natin sa susunod yung ating hipon. Yun muna yung ating uunahin. Ang bango guys, doon pa lang sa tatlong nilagay natin, nagbe-blend kagad yung amoy. Paano pa kaya kapag naluto na natin lahat? So isunod na natin yung ating hipon. Yung hipon natin, konti lang ang nilagay ko dahil nga according lang doon sa ating linuluto. So aantay lang natin siya mag golden brown. Igisa-gisa lang muna natin dahil yun ang ating uunahin. Wow na wow na naman si Boggskie sa lahat ng kanyang ginagawa. Kung bakit din ako nandito, para lang i-share ko ang lahat ng aking nalalaman. Yun ay mga pawang, mga guide lamang. Balikan natin. Make it sure babalik-balik na rin natin. Kasi nga kahit papano ang hipon, mabilis yan maluto. Yun yung magkukulay ng red or orange para malaman ninyo na luto yung ating hipon. Sa pamamagitan ng ating pagluluto, syempre kahit papano may konting pagmamahal para maging masarap ang lahat ng ating ginagawa.
Kahit papano, maglalagay na rin ako ng Magic Sarap para talaga matimplahan na rin natin yung ating prawn at pwede rin tayo maglagay ng konting paminta na hindi nawawala kay Boggskie. Bakit? Dahil nga kahit papano yung mga ginagawa natin, magbe-blend lahat at para lalong sumarap yung ating niluluto. Wow na wow na naman si Boggskie sa kanyang mga nalalaman at isinishare ko lang sa inyo. Shout out ka dyan, Kati! Sana panoorin mo ang lahat ng aking ginagawa. So ngayon, once na nakita nyo complete at talagang yung kulay ng mismong hipon, nakita nyo medyo luto na. Huwag na natin siyang antayin na sige ng sige dahil nga ililipat natin siya sa isang malinis na container para mamaya yun ang isa sa magpapalasa sa ating ginataang hipon sa kalabasa na may sitaw. So ililipat na natin siya sa isang malinis na lalagyan. Guys, hindi na natin hinugasan dahil yun pa rin naman ang ating pinagluto. Ilalagay na natin yung ating coconut milk na kung saan hindi syempre mawawala. Paano magiging gatayan kung wala tayong coconut milk? At the same time, naglagay tayo ng additional water para talaga maging masarap yung ating ginataang hipon na may kalabasa at sitaw. Habang inaantay natin kumulo at maluto yung ating coconut milk, marami na naman akong isinishare pagdating sa mga ganito. Dahil nga, marami ako natitikman, especially nung pinakain ako ni Paula, shout out agad kay Paula at ni Sandra dun sa kanilang bahay, na talagang nasarapan ako, talagang patok na patok sa aking panlasa at hindi ko nalilimutan. Dahil nga pinakain nila ako na may gulay na at hipon. Tinanong ko sila ano yon, ginataang hipon na may kalabasa at sitaw. Dahil nga si Mother, bibihira lang kami gumagawa niya o dahil minsan ang gata ni Papa talagang pure gulay na nilalagyan lang namin ng mga iba't ibang mga klase ng isda. Pero ngayon, hipon tayo. Ang saya, di ba? Dahil nga sa iba't ibang mga lutuin, marami rin tayong natututunan at nagre-remind sa lahat ng ating mga kinakain sa labas o sino man ang mga nag-iimbita sa atin. Kaya mamaya guys, samahan ninyo ako at tikman. So ngayon guys, balikan natin kasi napakabilis lang. Pwede na natin ilagay yung ating mga gulay tulad ng kalabasa para sumasabay sa pagkulo at the same time naluluto rin agad yung ating gulay. Para sa pamamagitan ng kulo ng mga lahat ng nilalagay natin, natutulungan din mag-penetrate ang lahat ng ating nilalagay. At pwede na rin natin ilagay ang sitaw. Thank you sa nag-prepare na si Jennifer sa akin dahil nga mismo sa bahay ni Kuya ako nagluluto. Sa bahay mismo ni Boggskie. So ganyan lang guys, antayin lang natin siya ng antayin na kumulo para lang maluto at mamaya hindi pa yan tapos para lang makita ninyo ang mga susunod kong gagawin. Inaantay natin, pwede na rin tayo mag-add ng fish sauce para kahit papano matimplahan na rin natin yung ating niluluto.
Kahit papano, malaman natin kung kamusta na yung ating linuluto. Dahil, wow, ang bango, naamoy ko kagad guys. Sana tumatagos dyan habang nanonood kayo. So make it sure, syempre kailangan palambutin at maluto yung ating mga gulay. At the same time, yung mismong gata. Kasi mas maganda talaga yung gata kapag lutong-luto. Mas lalong lumalapot, mas lalong luto sa gata, mas lalong sumasarap. Kaya excited na naman si Boggskie. Wow! Ang bango, bango. So, konting-konti na lang para makita nyo yung texture ng ating kalabasa. Medyo pa matigas. So, kapag ganyan, hayaan lang natin siya ng hayaan na kumulo ng kumulo para mas lalong maluto yung ating gulay. Tingnan natin para makita ninyo yung ating texture. Kasi nga, kahit papano, binabantayan ko mabuti para hindi naman siya malusa mabuti. Ang importante lang dyan, maluto yung gulay at kalabasa. Pwede na natin ilagay yung ating hipon na kung saan yung ating ginisa kanina. Wow, para po kompleto recados yung ating pagluluto. Hindi talaga maiwasan, ang saya-saya lang talaga guys. Dahil sa mga ganyang lutuin, ang saya, lusog-busog na naman si Boggskie. So guys, habang linagay na natin yung hipon, maglalagay pa tayo yung huling gata para mas lalong gatang-gata yung ating pagkain. Wow! Mas lalong gagata yan dahil masarap kapag gatang-gata yung ating ginataang hipon na may kalabasa at sitaw. Na yung ating finished product ng ating ginataang hipon na may kalabasa at sitaw. Amoy na amoy ko na kung gaano kasarap yung ating niluluto. Kaya sana na-follow nyo ang ating simple recipe for today. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you! Ang saya ni Boggskie dahil nga sa mga simple recipe, nakagawa na naman mismo. Kaya ang sarap talagang mag-share lalo na kapag may mga recipe tayong naiisip para lang sa mga kabogski. So tikman na natin guys. Guys, tinikman ko kanina yung sabaw pa lang, panalo. Wow! Lutong-lutong! At talagang tama lang yung tigas at yung lambot ng ating yung sitaw at kalabasa. Panalo! Sana meron na naman kayong na-follow O nasundan nyo lang kung paano lang namin ito ginawa sa tulong din ng aking assistant dito sa bahay ni Boggskie na si Jennifer. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, and the Basan family, and to all my ES Pinoy and team family sa Singapore. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagmamahal kay Boggskie at nagtitiwala. Maraming salamat dahil sa mga ganitong pagkakataon, nakakausap ko kayo every Thursday ng aking pagluluto or every Thursday din ng aking pamamasyal kung nasaan man si Boggskie. Pwede nyo rin ako masundan o makausap every 2 weeks ng aking walking around sa iba't ibang mga park. Ang lahat ng yon ay para sa inyo at natutuwa ako dahil kahit papano muling nakabalik si Boggskie sa Pilipinas. Kaya muli, andito ako at handang magkwento at mag-share sa lahat ng aking nalalaman. Ang lahat ng ito ay mga pawang mga guide lamang. Maraming maraming salamat sa lahat mga nagtitiwala at paulit-ulit akong nagpapasalamat sa inyo. Once again, good afternoon. Thank you at ingat mga kabogski.